Walang banta ng terorismo mula sa grupong ISIS sa ginanap na APEC Summit.
Yan po ang inanunsyo ng Philippine National Police ngayon matapos ang serye ng mga pag-atake sa bansang France noong Sabado.
Gayunman, matinding seguridad pa rin ang pinatutupad. Bagay na ayon sa Philippine National Police ay naaangkop lamang. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Madaling araw pa lang, nakapwesto na ang mga tauhan ng Philippine National Police sa mga lugar na daraanan ng 19 na world leaders at iba pang delegado ng Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit. Sa bahagi ng Roxas Boulevard, bawat kanto, bantay sarado. Mayroon ding police assistant desk ang pulisya. Ang ilang kalsada, pansamantalang isinara kaninang hating gabi. Kaya ang ilang motorista, walang nagawa kundi mapaatras. Sa paligid ng World Trade Center sa Pasay City, mahigpit din ang seguridad. Maraming nakabantay na mga pulis. May mga K9 units din. Tanong ng ilan, hindi raw kaya overkill na ang APEC security measures ng pamahalaan?
Well, siguro the events in Paris would tell us that it's not indeed overkill. You don't only protect our visitors, but essentially you protect our citizens.
Bago pa mangyari ang serye ng mga pag-atake sa Paris, France, maigting na raw talaga ang ipinatutupad nilang seguridad para sa APEC. Wala rin daw hiling ang APEC leaders para sa dagdag na seguridad.
As of yesterday, we have not received any special concerns or adjustments in the security of their leaders.
Pakiusap naman ng PNP sa mga magrarally, huwag maging bayolente. Timing naman ang pagta-turnover kanina ng Amerika ng mga mobile detection system van at iba pang kagamitan kontra trafficking ng nuclear at radiological materials.
I'm glad they arrived in time for APEC, and I have to tell you that the U.S. government is very, very excited about APEC.
Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 Oras.